Welcome sa ating channel, ang Lingua Tune. Halina't matuto kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Ngayon ay mapapakinggan ninyo ang mga seleksyon sa Phil-Iri Filipino. Narito ang ikalawang bahagi ng panimulang pagtatasa sa Filipino para sa ikaapat na baitang. Mahilig ka bang magbakasyon? Saan ka pumupunta kapag walang pasok? Saan kaya pumunta si Heber at ano ang nakita niya roon? Ang pamagat ng ating kwento ay Bakasyon ni Heber. Isinama si Heber ng kanyang Tito Mar sa Rizal upang makapagbakasyon. Masayang-masaya siya dahil nakita niya sa unang pagkakataon ang pista ng mga higantes. Ang pistang ito ay naganap kahapon, ika-dalawamput tatlo ng Nobyembre. Ginugunita sa pistang ito ang patron ng mga mangingisda na si San Clemente. Pinakatampok sa pista ang matatangkad na tau-tauhang yari sa papel. Dinamitan at nilagyan ng makukulay na palamuti upang mas maging kaakit-akit sa manonood. Ang mga higante ay karaniwang may taas na apat hanggang limang talampakan o sampu hanggang labindalawang talampakan. Ang mga deboto naman ay nakasuot ng damit mangingisda. Hiniram ni Heber ang kamera ni Tito Mar at kumuha siya ng maraming litrato. Gusto niyang ipakita ang mga litrato sa kanyang mga magulang. Ipakikita rin niya ang mga ito sa kanyang mga kaibigan at kaklase. Hinding-hindi niya makakalimutan ang araw na ito. Narito ang mga tanong. Kanino sumama si Heber upang magbakasyon? A. Kay Rizal. B. Kay Tito Mar. C. Sa mga higante. Aling salita ang ginamit na ang kahulugan ay dekorasyon? A. Kaakit-akit. B. Palamuti. C. Makukulay.
Anong petsa kaya isinulat ang kwento? A. Nobyembre dalawampu't apat. B. Nobyembre dalawampu't tatlo. C. Nobyembre dalawampu't lima. Paano inilalarawan sa kwento ang higante? A. Matangkad na tau-tauhang yari sa papel. B. Maitim, mahaba at magulo ang buhok, salbahe. C. Matangkad, malaki ang katawan at malakas magsalita. Alin kaya sa sumusunod ang produkto sa Rizal? A. Isda. B. Palay. C. Perlas. Bakit kaya gusto niyang ipakita ang mga litrato sa kanyang mga magulang at kaibigan? A. Gusto niyang papuntahin sila sa lugar na iyon. B. Gusto niyang mainggit ang mga ibang tao sa kanya. C. Gusto niyang ibahagi ang kanyang karanasan sa kanila. Mayroon ka bang kilalang nagtatrabaho sa ibang bansa? Sa ating kwento, sino kaya ang nagtatrabaho sa ibang bansa? Ang pamagat ng ating kwento ay Galing sa Japan. Sabik na sabik na si Jose. Darating na kasi ang nanay niyang si Aling Malu. Dalawang taon ding nawala si Aling Malu. Galing siya sa Japan. Sumama si Jose sa tatay niya sa paliparan. Hiniram nila ang lumang jeep ni Tito Boy para makapunta roon. Susunduin nila si Aling Malu. Pagdating sa paliparan, naghintay pa sila. Hindi pa kasi dumarating ang eroplanong sinakyan ni Aling Malu. Hindi nagtagal, may narinig na tinig si Jose. "Jose! Lito!" Malakas na sigaw ni Aling Malu nang makita ang mag-ama. "Inay!" Sigaw din ni Jose. Sabay takbo ng mabilis palapit kay Aling Malu. "Marami akong pasalubong sa iyo, anak." Simula ni Aling Malu. May jacket, bag, damit at laruan. "Salamat, Nay," sagot ni Jose. "Pero ang mas gusto ko po, nandito ka na. Kasama ka na namin uli."
Mga tanong. Sino ang darating sa paliparan? A. Si Jose. B. Si Tito Boy. C. Si Aling Malu. Ilang taon sa Japan si Aling Malu? A. Dalawa. B. Lima. C. Isa. Ano kaya ang ginawa ni Aling Malu sa Japan? A. Nagbakasyon. B. Nagtrabaho. C. Namasyal. Ano kaya ang naramdaman ni Jose habang naghihintay siya sa pagdating ng nanay niya? A. Nasasabik. B. Naiinip. C. Naiinis. Bakit kaya maraming pasalubong si Aling Malu kay Jose? A. Gusto niyang iparamdam ang kanyang pagmamahal. B. Gusto niyang gastusin at gamitin ang kanyang pera. C. Hindi niya gusto ang mga gamit dito sa Pilipinas. Ano ang kahulugan ng sinabi ni Jose na, "Salamat, Nay, pero ang mas gusto ko po, nandito ka na, kasama ka na naming muli"? A. Ayaw niya ng mga binigay na pasalubong. B. Di niya kailangan ng mga laruan, damit at bag. C. Higit na mahalaga si nanay kaysa pasalubong. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe. Kita-kits tayo ulit sa mga susunod pang videos. Paalam!